Ano pong gagawin ko sa nanay kong kinakalimutan na ako at hindi na ako naaalala?
Eh di move on with your life. Alam mo, isang bagay na natutunan ko tungkol sa buhay, kasi ganyan din naman ang nanay ko sa akin noong mga panahon bata pa ako eh. Kapag ka magaling ka sa buhay dahil ginalingan mo at hindi ka masyadong maramdamin at wala ka masyadong pakialam sa opinion ng mga tao, tignan mo, ang layo na mararating mo, tapos mamahalin ka, hindi lang nung sarili mong magulang, kundi ng maraming tao na nakapaligid sa'yo kasi resultado ka. Pag resultado ka, mahal ka ng halos lahat. You cannot please everyone, pero at least, at the very minimum, mahal ka ng mga taong nakapaligid sa'yo kasi resultado ka. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.